So yun, magandang hapon. So bali alas singko kuwarenta y singko na ng hapon. Nagsagwan naman tayo. Pero dito lang ako sa may ano, boundary ng barangay namin, Barangay Lipata at saka Barangay Tasbilya. Dito tayo magsisimula. So bali kagabi, dito rin ako nagsimula. Papunta doon hanggang Lagundi tayo. So bali kanina, bibili na sana ako ng baterya. Kaso pagdating ko ng bayan, sarado yung bilihan. Holiday pala. <laughs> Kaya naman pala sarado yung tindahan. Tindahan ng baterya. Bago na sana yung baterya natin ngayon. Kaso holiday kaya sarado. So bali yung gagawin naman natin ngayon, ngayon hanggang abutan naman tayo ng paglubat ng baterya natin. Doon naman tayo uuwi kung hanggang ilang oras lang, apat lang na oras siguro. Wala na naman to. So yun, sana swerte naman tayo. Maka jackpot na naman tayo. New Year na bukas. Bukas ng gabi. So yun, abang-abang po. Aantayin lang natin na dumilim. Medyo maliwanag pa naman kasi. Aantayin lang natin na dumilim. Yun, mag-uumpisa na tayo. Iikot tayo dito ng ilang ikot, tapos diretso na doon. So bali, yung spot namin pala ni Utol Parate, malayo. Simula doon sa amin, umabot kami hanggang limang kilometro yung pinapanaan namin. Yan, ganyan kami ano, mamana. Pero kung langoy lang, hindi kaya ng langoy lang. Kami, iba kami, dito lang kami sa bangka, nakasakay lang dito sa bangka. Naghahanap ng papanain gamit yung ilaw na ginagamitan namin ng uh, three S M na baterya. So yun, abang-abang po sa mahuhuli natin. Mahaba na yung intro natin. Hindi naman, no, kasi simula pa lang natin. Mahigit isang kilo eh. Alas sais pa lang, may binamano na tayo. Kung walang ulap, maliwanag pa yung maliwanag pa kung walang ulap. Kasi simula ko pa lang talaga. Kadudungaw ko pa lang. May nagpahuli na. Sana marami yung sampa ngayon. Thank you Lord. May paunang biyaya agad. Napakaaga pa.
Unang pusit natin. Pangalawang huli. Malakas na dito na tayo sa may Lagundi. Tagalan bago tayo makadagdag. Salamat, nakatagpo naman tayo ng kulambutan. Ang ganda ng tama pero hindi na hindi na gitik. Salamat, may pangalawang kulambutan na tayo. Last otso na. Nandito na ako sa may pier sa bayan ng Allen. Dito na tayo nakadagdag ng kulambutan. Si Utol hindi yata lumusong. Walang lumusong doon sa may tapat namin. Nandito na ba kulambutan? Nasa mababaw lang.
Malaki. Salamat, nagpakita agad. Magkalapit lang. Dun sa nauna natin. Dalawa na. Tatlo na pala. May una pala tayo dun sa may tapat namin. Salamat. Nandito lang sa tatlong di pa yung lalim. Subukan natin lumipat dun sa kabila. Napuruhan. Nandito na ako sa may tapat ng bayan ng Allen eh. Grabe yung tubig dagat. Para nang may yelo. Sobrang lamig. Salamat, nakadagdag tayo ng pusit. Dalawa pa lang yung pusit natin. Salamat, may nagpakita naman ako lambutan.
Yung malaki. Kaso lang, sumakit yung noo natin. Ang tagal sumingaw. Alas diyes kinse na. Salamat. Nakatagpo naman tayo ng malaki oh. Dito na ako sa may amin. Ah, grabe. Sakit sa noo. Ang tagal sumingaw. Mahirap kapag ka sumasakit yung noo. Salamat. Nakaapat na tayo. Yung ilaw natin, inaantok na. May lumusong doon sa may daungan namin. Si Utol siguro ito. Titsimpuhan ni Utol yung paglakas ng agos siguro. Malakas na yung agos. Pwede pa pagtiyaga natin yung ilaw. Kasi mababaw lang tayo dumaan.
Oh no!
Alas diyes kuwarenta y uno na. Andito na ako sa daungan. Si Utol nga lumusong. Papunta siguro si Utol ng kabakungan. Sigurado yun doon. Nakaka-jackpot yun si Utol doon sa kabakungan. <laughs> Yung ilaw natin. Matutulog na. Sana bukas. Bukas na bukas yung bilihan ng ano, baterya. Sana bukas na. Para makabili na tayo ng bago.
Hindi tayo makapagpalalay nito kapag ka ganito yung baterya natin. Laging lubat. Salamat, nakapahabol tayo ng isang malaki. Malaking kulambutan na nakaapat din tayo. Kaso lang yung pusit mahina ngayon. Pag-isda. So yun, abangan sa bahay tapos kiluhin natin kung makailang kilo tayo.
A few moments later.
So yun, nandito na tayo. Ito na yung nahuli natin. Dadalawa lang yung pusit. Buti na lang, nakapahabol pa tayo nito. Malaki. Kaso lang, muntik na akong umahon. Muntik ko lang hindi abutin sa ilalim to. So sobrang sakit ng noo natin. So bali may ano pa to, may ata pa to. Bukas lang natin to malalaman kung ilang kilo pa doon. Kasi kinikilo pa rin uli utol to. Yan, four point eight. Malalaman natin to bukas kung ilan yung nabawas. So, tatanggalan pa natin to ng ink. four point five. five kilos, five point one. Kwartang linaw din. At yung pusit, ito pinanak ko to sa ulo. six hundred grams to. Pasok na yan sana sa two eighty kaso walang kasama. Yan, isasama lang natin itong dalawa. Yan, one point one. At ito, ito ang pangulam natin. Kasi hindi nauubos eh. Isang kilo yung pangulam natin. At yung agwas, ibibenta din natin yung agwas. Yan. Malaki. Isang kilo at kalahati. Bali yung kilo nito, one fifty. Yung kilo nito, malaki talaga oh. Salamat. Kahit na wala gaano tayong huli, yan, malalaki naman yung kulambutan natin. So yun, totalan natin to kung magkano kitain natin ito bukas.
So yun mga ka-adventure, ito na yung kinita natin sa huli natin kagabi. Ayan. So bale yung kulambutan nga pala natin, ano, fourteen point four kilos to. Ayan, nung binawasan natin ng ink, ayan, labintatlong kilo na lang. Pero ayos na rin, malaking tulong rin to. Ayan, kumita tayo ng two thousand two hundred sixteen. Ayan, yung kabuuan na ibenta natin, ayan, fifteen point six kilos. At yung pangulam natin ay isang kilo, kaya may kabuo ang huli tayo na sixteen point six kilos. Thank you. May pang New Year na. So yun, magsha-shoutout po tayo. So yun, magandang umaga. So yun, unang-una po, shoutout sa ating mga masugid na taga-subaybay. Ayan, shoutout at maraming maraming salamat po sa mga solid na supporters yun, at lalo-lalo na sa mga silent viewers natin. Ayan, shoutout po sa inyo. Ayan, happy, happy, happy New Year po sa lahat. Ayan. Shoutout po kay Ma'am Rachel, yun, shoutout po sa iyo ma'am at sa buong family nyo. At kay Sir April Jobson, yun. Yun, shoutout kay Vicente Solomon from Rigador, Ibajay, Aklan. Ayan, shoutout po sa inyo idol. Shoutout sa Batalona, Batalona family dyan sa Nasipit, Agusan del Norte. Ayan, shoutout po. Shoutout kay Cesar Abling. Shoutout kay Daniel Adalim at Chus Prince Adalim from Santa Rosa, Nueva Ecija. Ayan, shoutout po sa inyong mga ama. Shoutout sa Hayadong family. Yun, shoutout po. Shoutout kay Shoutout sa Di San Jose family ng Caluya Antique. Ayan, shoutout po. Shoutout kay Fernando Lacasandili. Ayan, shoutout po. Shoutout kay Alexander Pesquera and family from Jensen Tumbler. Ayan, shoutout po. Shoutout kay Armando Suavirdes from Bato, Catanduanes. Ayan, shoutout po. Shoutout sa Estabilio at Sagala family ng Gulayan, Catmon, Malabon City. Yun, at Yolanda Sagala Estabilio. Ayan, shoutout po. Shoutout kay Joel Villos from Saudi Arabia, Dammam. Shoutout kay Josie Bautista. Shoutout kay Ricky Hernandez from Taguig City. Ayan, shoutout po. Shoutout kay Robert Rama. Shoutout kay Dennis De La Cruz and family from Naic, Cavite. Ayan, shoutout po sa mga taga Cavite. Shoutout sa De La Torre family ng Barangay Lagundi at sa Lele Boys ng Marriott Hotel Manila. Ayan, shoutout sa mga solid viewers natin dyan sa may Barangay Lagundi. Ayan, gabi-gabi, nandun kami sa may tapat ng Lagundi. Ayan. Shoutout sa Disulok family, Kinabong L B, Laika, La Army, Ryan Trisha, Rocky, Bibi Idna from Babatngon, Leyte. Ayan, shoutout po sa Disulok family from Babatngon, Leyte. Ayan, shoutout po. Shoutout kay Romeo Alcones at sa Amor Beach at sa Alcones family dyan sa Tacligan, San Teodoro, Oriental, Mindoro. Ayan, shoutout sa mga taga Mindoro. Shoutout kay Joseph Dario. Shoutout kay Mikey Dalisay from Barangay Gibon, Nabas, Aklan. Ayan, shout out sa mga tiga Aklan. Shout out kay Ma'am Rosana Villahermosa from Davao City. Ayan, shout out po ma'am. Shout out kay Joshua G. Fresnido from uh, Baguio City. Ayan, shout out po. Shout out kay Mary Jane uh, Aligato from Imus, Cavite. Ayan, shout out po. Shout out kay Marvin uh, Andrade. Shout out kay Michael John Durano and family from San Luis, Agusan del Sur. So, yun, shout out po sa inyo mga ka-adventure. At syempre, shout out din natin yung mga kapwa nating may channel at pasupport din po mga ka-adventure. Ayan, unang-una kay Otol Rapi, yun. Shout out kay Otol Rapi. Madami na naman si Otol Huli doon sa spot na sa Kabakungan. Ayan. Rapi is for fishing, yun. At sa magkapatid, kina John at Master T V Vlog, yun. Shout out kay Berespiro, Kapinas Official, Father and Son Fishing T V, Kabugsay T V, Pantan Fishing Adventure, Manoy Nel Vlog, Sibadong Vlog, Banayad Vlog P H, Juni Fishing T V, Larry Amos Hilario Lakwat Zero, Cabana T V Adventure, Kuya North T V, Nanay Robit Channel, Roger Arciso Trailer Driver, Bicol Hunter Vlog, M J Eric Adventure, Kapising Sagaya Adventure, Batang Samar, Matandang Espiro. So yun, supportan din po natin mga ka-adventure yung kailang mga channel. So yun, sa nais magpa-shoutout, ayun, mag-comment lang po kayo sa ating comment section sa baba para sa susunod na video, yun, maka-shoutout ko po kayo. Yun, maraming maraming salamat sa panonood. Hanggang sa next video po. God bless po. Bye-bye.